Magandang hapon. Meron tayo ditong S Z. Hila nga pala ito papunta dito ta sa ating shop kasi uh, bigla daw tumunog yung makina. Ngayon, at idadiagnose natin kung ano ang sanhi ng kung bakit tumunog ang kanyang makina. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan na natin. So, ayun, upon checking, tingnan natin sa starter. Ayan. Matunog talaga siya. Tunog. Uh, tignan natin sa kick. Ayan. Sa ganitong senaryo, uh, alam na natin kung ano ang duda natin, kung ano ang sira, kung bakit tumutunog at sumasabay sa tunog yung kanyang makina. Ang duda natin nito ay yung Bendix drive sumasabay. Ngayon tatanggalin natin, i-disable muna natin itong starter at papadyakan na uli natin. Kung talagang matunog pa, kakalasin natin yung magneto kasi andun yung uh, sira. Sumasabay yung kanyang Bendix drive. Okay. Natanggalan natin yung starter, papadyakan ulit muna ulit natin. So ayun, matunog pa rin. Kaya babaklasin na natin yung kanyang magneto. Matunog pa rin. Ito na tayo sa kabila. Babaklasin natin yung magneto. So ayun, nabaklas na natin. Medyo usli nga siya, oh, yung kanyang magneto. Kaya uh, babaklasin natin ito muna. Kailangan mo natin ng puller. So, yun na nga. Yun na nga ang salarin. Yan. Naputol yung bolta, bolts ng kanyang Bendix gear. Kaya ngayon, yan, naputol yung bolts ng kanyang Bendix gear. Kaya papabaklasin natin yan at papalitan natin ng panibagong bolt. Yan. Yan, oh. Yan, oh. Naputol at Matanggal yung mga thread ng kanyang Allen bolt. Ayan. Yan, tatanggal yung mga thread. Ngayon, ipapatanggal na lang natin to sa welding o kaya sa machine shop. Yan, alright. So ayun, na baklas na natin yung mga putol. Tatlo yon, no? Tatlo. Lalagyan na natin ng bagong Allen bolt. Lalagyan muna natin itong pandikit para siguradong kapit. Na ilagay na natin, na palitan na natin ang mga Allen bolt. Ikakabit na natin. Alright. Mabalik na natin yung starter. Okay, titestingin na natin. Moment of truth. Ayan. Medyo nagmamalfunction ang susian. Basta siya, siya sa kick. Yan. Okay na. Tining na yung andar na. Hindi na sumasabay yung kanyang Bendix gear. Yan. Okay na siya mga lods.